Himala o pananampalataya, ang lihim ng itim na Nazareno, libu-libong tao ang nag-uunahan, nagtutulakan, at halos mawala ng malay para lamang mahawakan ang panyo na ipupunas sa itim na Nazareno. Bakit nga ba ganito katindi ang pananampalataya ng mga deboto? Ano ang meron sa itim na Nazareno na hindi mo basta makikita sa iba? Pagkatapos ay ipinapakita ang mga personal na kwento. Isang matandang babae na sinasabing gumaling sa kanyang sakit matapos makalapit sa Nazareno. Isang lalaking dating sugapa sa bisyo na nagbago matapos manampalataya. Isang debotong nagsasabing hindi ito basta imahe, kundi simbolo ng sakripisyo at pag-asa. Kasabay nito, may mga eksena ng mga taong nagtatanong din, nakakapagligtas ba talaga ng kasalanan? O ito'y pananampalataya lang na kumikilos sa puso ng tao? Himala ba ito ng imahe o himala ng pananampalataya ng tao? Ang lihim ng itim na Nazareno, marahas na tunog ng tambol, slow motion ng libo-libong tao na nagtutulakan sa traslasyon. Pawis, luha at pananampalataya ang makikita sa kanilang mukha. Bakit nga ba taon-taon, libo-libong Pilipino ang pumupunta para lamang mahawakan ang itim na Nazareno? Ano ba ang meron dito? Testimonya. Close up sa isang matandang babae, nakabarong, may hawak na rosaryo. Matandang babae. Dati, hindi na ako makalakad dahil sa aking karamdaman. Pero isang traslasyon, nakalapit ako sa Nazareno. At mula noon, unti-unting bumuti ang aking kalagayan. Pagbabago. Young man, dating lasinggero, ngayon ay nakatayo sa gilid ng kalsada, nakataas ang panyo. Lalaki, noon, wasak ang buhay ko sa bisyo. Pero nang sumama ako sa prosesyon, parang may tumawag sa akin na magbago. Hindi imahe ang nagligtas sa akin, kundi pananampalataya, mga tanong. Shots ng mga taong nagtutulakan, halos masaktan para makalapit. Pero nakakapagligtas ba talaga ng kasalanan ang itim na Nazareno? Nakakapagpagaling ba ito ng karamdaman? O baka naman, ang tunay na himala ay nasa puso ng tao? Siluete ng itim na Nazareno habang lumulubog ang araw. Tila tahimik ang paligid. Ang itim na Nazareno, simbolo ng sakripisyo, pag-asa at pananampalataya. Himala ba ito ng imahe o himala ng paniniwala? Bakit nga ba ganito katindi ang pananampalataya ng mga deboto sa itim na Nazareno? Close-up sa matandang babae, hawak ang rosaryo. Matandang babae, dati hindi na ako makalakad dahil sa sakit. Pero nang nakalapit ako sa Nazareno, gumaling ako unti-unti. Young man, dating lasinggero, nakataas ang panyo.
Lalaki. Noon, wasak ang buhay ko sa bisyo. Pero sa traslasyon, parang may tumawag sa akin na magbago. Pananampalataya ang nagligtas sa akin. Shots ng nagtutulakan, emosyon, close-up sa Nazareno. Nakakapagligtas ba ng kasalanan? Nakakapagpagaling ba sa karamdaman? O ang tunay na himala ay nasa puso ng tao? Siluete ng itim na Nazareno habang lumulubog ang araw. Itim na Nazareno, simbolo ng sakripisyo, pag-asa at pananampalataya. Himala ba ito ng imahe o himala ng paniniwala? Quick montage ng libo-libong tao sa traslasyon, pawis, luha, at pagtutulakan, tunog ng tambol, malakas na chants. Bakit nga ba ganito katindi ang pananampalataya ng mga deboto sa itim na Nazareno? Close-up sa matandang babae, hawak ang rosaryo, tahimik ng ngiti. Gumaling sa sakit. Matandang babae, dati hindi na ako makalakad dahil sa sakit. Pero nang nakalapit ako sa Nazareno, gumaling ako unti-unti. Young man, dating lasinggero, nakataas ang panyo, crowd sa likod. Bumago ang buhay. Lalaki, noon, wasak ang buhay ko sa bisyo. Pero sa traslasyon, parang may tumawag sa akin na magbago. Pananampalataya ang nagligtas sa akin. Slow motion shots ng crowd, close up sa mga kamay na humahawak sa Nazareno, emosyon sa mukha. Himala ba o pananampalataya? Nakakapagligtas ba ng kasalanan? Nakakapagpagaling ba sa karamdaman? O ang tunay na himala ay nasa puso ng tao? Silhouette ng itim na Nazareno habang lumulubog ang araw. Crowd sa background, tahimik. Itim na Nazareno, simbolo ng sakripisyo, pag-asa at pananampalataya. Himala ba ito ng imahe o himala ng paniniwala? Quick montage ng nagtutulakan na crowd sa traslasyon, pawis at luha. Bakit ganito katindi ang pananampalataya? Audio. Malakas na tambol, chants. Close up sa matandang babae, hawak ang rosaryo, smiling. Gumaling sa sakit. Matandang babae. Dati, hindi na ako makalakad. Pero nang nakalapit sa Nazareno, gumaling ako. Young man, nakataas ang panyo, crowd sa background. Bumago ang buhay. Lalaki. Noon, wasak ang buhay ko. Pero sa traslasyon, nagbago ako. Slow motion hands humahawak sa Nazareno, close up sa emosyon. Himala ba o pananampalataya? Ang tunay na himala, nasa puso ng tao. Silhouette ng itim na Nazareno habang lumulubog ang araw, crowd sa likod. Itim na Nazareno, simbolo ng pag-asa. Libo-libong tao sa traslasyon, nagtutulakan, pawis at luha sa mukha. Bakit ganito katindi ang pananampalataya? Malakas na tambol at chants. Testimonya one, close-up sa matandang babae, hawak rosaryo, nakangiti, gumaling sa sakit. Dati, hindi na ako makalakad. Pero nang nakalapit sa Nazareno, gumaling ako. Testimonya two, young man, nakataas ang panyo, crowd sa likod, slight slow motion.
Bumago ang buhay. Noon, wasak ang buhay ko. Pero sa traslasyon, nagbago ako. Himala o pananampalataya. Close up sa mga kamay humahawak sa Nazareno. Emosyon sa mukha, slow motion. Himala ba o pananampalataya? Ang tunay na himala, nasa puso ng tao. Silhouette ng itim na Nazareno habang lumulubog ang araw, crowd sa likod, peaceful vibe. Itim na Nazareno, simbolo ng pag-asa. Libu-libong deboto sa traslasyon, nagtutulakan, pawis at luha sa mukha. Bakit ganito katindi ang pananampalataya? Malakas na tambol at chants, energetic. Testimonya one. Matandang babae, nakaupo sa gilid ng kalsada, hawak ang rosaryo, ngumingiti. Soft warm light, slight glow sa mukha. Slow pan mula kanan papuntang kaliwa. Subtle zoom in sa rosaryo. Gumaling sa sakit. Dati, hindi na ako makalakad, pero nang nakalapit sa Nazareno, gumaling ako. Young man, nakataas ang panyo, crowd sa likod, smiling, emotional. Slight low-angle shot para heroic feel, medium shot sa torso at panyo. Slow motion sa panyo at sa crowd sa background. Bumago ang buhay. Noon, wasak ang buhay ko. Pero sa traslasyon, nagbago ako. Close-up sa mga kamay humahawak sa Nazareno, mukha ng deboto na may luha. Emotional intensity. Soft cinematic light, warm tone, gentle shadows, slow motion, subtle camera shake para realism. Himala ba o pananampalataya? Ang tunay na himala, nasa puso ng tao. Silhouette ng itim na Nazareno habang lumulubog ang araw. Crowd sa likod blurred, wide shot, low angle sa Nazareno, background slightly out of focus. Itim na Nazareno, simbolo ng pag-asa. Bakit ganito katindi ang pananampalataya? Testimonya one. Matandang babae, hawak ang rosaryo, animated facial wrinkles at gentle smile. Gumaling sa sakit. Dati, hindi na ako makalakad. Pero nang nakalapit sa Nazareno, gumaling ako. Testimonya two, young man, nakataas ang panyo, hopeful expression, animated sweat glow effects. Bumago ang buhay. Noon, wasak ang buhay ko. Pero sa traslasyon, nagbago ako. Himala ba o pananampalataya? Ang tunay na himala, nasa puso ng tao. Silhouette ng itim na Nazareno, glowing golden outline sa sunset, blurred crowd sa background. Itim na Nazareno, simbolo ng pag-asa. Matandang babae, Testimonya one. seventy plus, taong gulang, maliit at payat, may bahagyang liko ang likod, simpleng baro't saya, kulay pastel, beige, light brown. May hawak na rosaryo na may golden beads, malumanay na wrinkles, mapagkumbabang ngiti, expressive mata, puting buhok, nakatali sa maliit na bun sa likod. Gentle hand movement habang hawak ang rosaryo, bahagyang paghinga sa dibdib. Young man, Testimonya two, twenty to twenty-five taong gulang, average build, slightly muscular.
Simpleng t-shirt at maong pants, may hawak na panyo na kulay pula or puti. Matapang pero hopeful expression, expressive mata at ngiti. Maikling black hair, konting highlight sa sunlight. Nakataas ang panyo, slight slow motion sa galaw, bahagyang swaying sa crowd movement. Crowd ang deboto, mix ng bata, kabataan at matanda, iba't ibang body types. Tradisyonal na simpleng damit, may iba na may sombrero o bandana. Emotive expressions, kasiyahan, pagod, pananabik. Nagtutulakan sa prosesyon, kamay patungo sa Nazareno, pawis at luha sa mukha, subtle slow motion sa keyframes. Ah, itim na Nazareno, nakataas sa pedestal, nakataas ang kaliwang kamay, slight tilt sa ulo. Libo-libong deboto, nagtutulakan sa traslasyon. Crowd na may bata, kabataan, matanda. Pawis at luha sa mukha. Golden sunlight, cinematic flare, subtle dust particles. Fast cuts, dynamic zooms. Bakit ganito katindi ang pananampalataya? Malakas na tambol at chants, ambient crowd sound. Testimonya one, matandang babae, hawak rosaryo, edad seventy plus, payat, slight hunch, pastel barot saya, soft warm light sa mukha, soft glow sa rosario beads. Gumaling sa sakit. Dati, hindi na ako makalakad. Pero nang nakalapit sa Nazareno, gumaling ako. Young man, edad twenty twenty-five, average build, simple t-shirt at maong pants, hawak na panyo pula o puti. Bumago ang buhay. Noon wasak ang buhay ko. Pero sa traslasyon, nagbago ako. Extreme close-up sa mga kamay humahawak sa Nazareno. Close-up sa deboto na may luha. Himala ba o pananampalataya? Ang tunay na himala, nasa puso ng tao.